At ayun, nagutom ako sa kaka-scroll sa Facebook tsaka sa TikTok.
Kain, nagutom ako.
So, may malapit na Jollibee dito is kumain ako.
No
Because I'm so fucking hungry.
Let's eat.
Charot. Yeah. Alam mo yung nanginginig na ako sa gutom. Buti lang maaga ako natulog kaninang umaga, mga 10 a.m. So, 10 a.m. na ako natulog. Hindi na ako nag-cellphone. And then, nakamata. <coughs> Nagising ako mga 10 p.m. din. So, that's 12 hours. So, I have a lot of sleep. Tama ba yun? <laughs> Yeah, I have a lot of time for my beauty sleep, beauty rest. And bukas mag-sleeping beauty na naman ako. At laban ulit bukas for Saturday ba bukas? Yeah, Saturday. Ngayon na pala. 1 na pala. So yes, laban na naman bukas for Benta Benta. Our goal is to have or to make 2 digit again. But yeah, anyway, kain lang ako ng kain dyan. Kasi gutom na gutom ako. Tapos wala pang float, which is wala akong choice. Pineapple na lang. And then, I like it. What I love here is kapag mag-request ka ng padak part, they will make you or they will give you a duck's part. Charot, hoy! Sama ba yun? Charot. But yeah, kapag mag-request ka ng big part, big part talaga ibibigay nila. Bago to eh, dito sa Avenida. Nakakain ako dito mga tatlong beses. Pang-apat ko na here now. And then, ayun lang. Wala na masyadong crew because pa-out na rin sila. Naglilinis na sila. Pero may mga kumakain pa rin naman. Anyway, yeah, kapag gutom ako, kapag may pera ako, lumalabas talaga ako. Maghahanap ng makakain. Or maghahanap ako nung kakain sa akin. <laughs> Hoy! Charot, kasama ba yun? Tare, kasama na rin. Nagkainan kami. Ay, charot na. Sana all. Ang tagal naman matapos ng video na to na iinis na ako. Ang tagal na, ayoko na mag-voice over, voice over. Kaya ayoko mag-voice over eh. Kasi mawala na ako ng idea kung anong sasabihin ko. Hindi kasi ako nakakatingin sa, hindi ako tumitingin sa video habang nagvo-voice over. So, hindi ko alam kung anong sasabihin. Ang tagal pa. Ah, oo nga pala kasi 7 minutes pala to. But anyway, ayun ako, dako pag subo ang niya. Ay, kita niyo yun? Charot. Yeah, busog na busog ako. Thank God. Thank you for the food. Tapos na ako kumain. Naway makahanap tayo ng kakain sa atin. Hoy! <laughs> Charot. Anyway, baka kung ano pang masabi ko dito. Bye na nga.